Good morning mga biyahero. Nga pala si Danilo Byahero. Meron lang tayong gagawin ngayon na sasakyan. Ayan, Isuzu Elf. Yung sasakyan ko. Kasi medyo nagkaroon ng ano, malakas yung pagbuga ng hangin. Ito, papakita ko sa inyo. At ito na nga mga biyahero. So dito, kita ko lang sa inyo, nagkaroon dito ng malakas na hangin. Yung pressure. Pressure, yan. Hindi po ako mekaniko ha. Disclaimer lang po sa mga chief mechanic diyan. Hindi ako mekaniko, driver lang po ako dito. Pero twenty-four years na ako nagda-drive. So, kaya alam ko na yung kabisado ko na ang aking sasakyan. Kasi araw-araw ko ginagamit. So, ayan lang na po na ako. Biglang lumakas yung hangin dito. At saka dito, tumatapon, tumitilapsik yung langis. Kaya ngayon, ang ginawa ko, binuksan ko yung ano. Ito muna, kita ko sa inyo. Yung radiator, dito meron din konti. Pagka revolution mo, merong ano diyan. Hindi ko na pinaandar kasi ito na nga, binuksan ko na. Kasi ito ang suspetsa ko. Ito ang suspetsa ko ha. Hindi po ako mekaniko. Ayan, binuksan ko na yung uh, diaphragm or P B C, ah, P C B valve. Ayan. Ayan, diaphragm yan. Ayan. Ayan guys, medyo nalinis ko na siya. Siyempre naglagay ako ng mga karton na pangsapin doon para hindi malaglag yung tornilyo. So, paalala po at inuulit ko, hindi po ako chief mechanic o mekaniko. Y driver lang dito. So, ayan. Tingnan natin. At ito na nga, binuksan ko. Ito na nakita ko. So, ayan, sa mga chief mechanic dyan, sa mga magagaling, kung tama ba yung ginawa ko. Ayan. Pero talagang suspetsa ko, ito na yan. Binuksan ko na. Ito na, papalitan ko ito. Ayan o, oh, kulubot na yung, kung napapansin nyo, kulubot na yung goma. Hindi na siya naglalaro masyado oh. Oh. Hmm. Ayan. Wala na. Hindi na siya naglalaro. Ayan kasi yung daanan ng hangin dyan, papunta dun sa ilalim. So, ayun lang sa mga chief mechanic dyan. At sa mga, sa mga bagong driver, wag na wag basta kayo, wag na wag po kayo basta-basta nagpapabukas ng makina. Kung kayo ay bago pa, kumonsulta kayo sa ano, kasi yung pinagtanungan ko dito, ang gusto niyang mangyari, bubuksan ito dahil sa cylinder head Uh, sa piston ring daw. So sa, napansin ko kasi, hindi po siya sa piston ring dahil walang pagbabago yung batak ng makina, yung andar ng makina. Although nag-ingay lang talaga siya, sobrang ingay lang yung makina kasi siguro yung pressure ng ano, yun lang napansin ko dyan. Hindi po talaga siya nagbabago yung andar, yung ano niya, yung andar, yung kalansing, wala pong pagbabago. So yun lang. Tapos ngayon, babaklasin ko na rin yung seventeen na yan para sa strainer. So yun lang. Maraming salamat sa inyo. At bibili na ako ng ano. So pakita ko ulit kung okay na mamaya.